Gawa tayo ng sawsawan suka.
Nakakatuwa po, mga kapatid.
Suka, siling labuyo at saka yun guys. Gagawa tayo ng sawsawan. Kasi mas maganda kasi yung maanghang. Tapos may bawang na rin. Ayan, gugupitin ko lang siya. Kasi anghang to eh. Alright, ito na guys. Tingnan nyo to. Siling labuyo. Ayan, may sayo. Mayroon naman tayong siling green. Tsaka sibuyas. Bawang. Ilagay natin dito. At syempre may sugar tayo. Tsura ko. Kaso kailan wala man akong imbudo guys. Ilagay natin dyan. Bawang. Hmm. Tapos yung mga sili. Diyan ako. <laughs> Lagyan din natin ng buo para maganda. Naku, maanghang pa naman to guys, sili. Yun. Naku, nalaglag na. Sayang naman, nalaglag na siya. Ilagay natin lahat. Diba, ganyan siya. Ganda ba? <laughs> Baba nga ako. Kasi nakata... Wala kasi akong imbudo. Dapat may imbudo to eh. Para ano eh. Mahalaga kasi yung sili dahil maanghang siya. Tawag niya. Maanghang kapit sa kamay. Yun. Yun. Ay, yun. Kunti na lang.
Ay. Naku, grabe ang anghang. Amoy na amoy ko yung anghang niya, guys. Ay, nalaglag na. Sayang, sayang. Hugasan mo, mahal. Sayang. Ay.
Ano lang yung trabaho ay. Umanin ka sa na. Wala na. Yaw pa.
No? Lagyan ko ng sugar para matamis-tamis siya, guys.
Asa man si Pio na diya?
Mm. Anghang.
Nagkukayo. Hindi ko na magbalik-balik.
Nag-download ka na ba?
Madami na doon. Search naman niya.
Tatagalan kayo.
Yung kapudan.
Bakit kasi dalhin mo yan? Hindi naman pwedeng dalhin yan.
Hindi, dalhin ko to para sigurado. Agod na ako magbalik-balik. Yan nga ang dala ko doon, eh. Ayaw nga. Ay, okay nga eh. Okay doon, pagdating dito wala din. Kaya dalhin ko to.
Ala.